Hi guys! Good evening! Ayan po, tayo po, for today's video, tayo po magluluto na ng pang-ulam. Alam niyo po kung anong lulutuin ko. Sardinas po at miswa. <laughs> Ah, miswa! Miswa tanghon. Ayan guys. Ayan. Tayo muna magluto. Ayan guys, ang aking ulam. Kasi ito lang ang aking kayang bilhin. Ayan. <laughs> Walang kulang sa budget. Ayan. Kaya ayan na lang muna ang aming ulam. Ayan, sorry naman guys. Maingay. Ayan, pasensya na. Ayan po, aking pang-ulam. Ayan. Tayo muna mag-isa ng anong tawag dito? Sardinas. Masarap po ito. Lagyan natin ng sutanghon. Ayan, maulan po na naman dito sa amin. Alam mo, bagong taon, maulan na naman yan kasi nung Pasko maulan. Di ba? Kung anong panahon ng ano, Pasko, ganun din ang bagong taon. <laughs> Laging, ano, pareha sila. Ayan guys, tayo muna mag ano. Hugasan muna natin yung kawali. Ayan, di ba? Ayan. Oh. Hello! Good evening po guys. Ayan. Tayo muna po magluto. Mag-isa muna tayo ng sibuyas bawang. Ito pala, kailangan natin ibabad muna sa tubig. Kasi mahirap po ito pagka ang haba po pag hindi mo binabad sa tubig ang sutanghon. Kailangan pinuputol-putol. Atin putol-putol. Ayan guys, ating lagyan ng kaunting mantika. Kaunti lang po kasi mahirap pag maraming mantika. Ayan guys, ating igisa na yung bawang. Ayan. Alay mo totoong pagluluto, ano. Feeling ano, chef man ano. Tama ba? <laughs> Ayan, di ba? Ayan. Ating igisa-gisa ang sibuyas at bawang. Mm, bango. Mabango guys yung bawang. Ayan. Tapos, ito. Hinaan natin yung apoy.
Ayan. Ang bango ng bawang. Ayan guys. May natira pang isa. Ating lagyan na. Ayan. Lagyan muna natin ng tubig. Tama na isang baso. Ayan. Isang tasa lang po. Hello po. Ayan. Ating ginisa na po guys yun. Ang tawag dito? Sardinas. Lalagyan natin ng sutanghon. Antayin muna natin kumulo. Ayan guys, kayo nakaluto na ng hapunan. Kasi kailangan natin pag alas siyete na, luto ng ating hapunan. Lagyan natin ng paminta. <laughs> Ay, paminta at anong tawag dito? Seasoning. Ayan. Lagyan na natin. So, ganun lang po yan. Unti-unti lang po ang lagay. Ayan. Ating saraduhan na ito guys kasi baka dumaan yung mapait. Ayan. Ayan po, ating gupit-gupitin yung sutanghon.
Ano yan?
Ayan po, ating gupitin yung sutanghon kasi ang hahaba po nito. Hirap sandukin pagka hindi mo pinutol. Ayan guys, yung sutanghon. Tom, gising na dyan! Hapon na! Kakain na! Ayan guys, hapon na, tulog pa din yung aking anak.
Ating haluin guys, ang sardinas. <laughs> Ang sardinas na masarap. Guys. Ayan, o diba? Tapos na tayo magluto. Hintayin na lang natin kung kumulo ang ating sardinas. Ayan, ano yun? Nahulog na yun. Siya. Ayan guys, oh. Kita niyo? Sardinas with suwatanghon. Ayan guys.
Suwatanghon.
Suwatanghon. Ano bang tawag? Ano bang tamang term?
Satanghon.
Ha?
Satanghon.
<laughs> Ano bang tawag doon? Suwatanghon. Sorry guys, hindi ko ma-pronounce na maayos. Suwatanghon. <laughs> Ano bang dapat? Eh, siya. Lagi ako tinatawanan guys ang aking anak. Kasi nga, Bicolana kasi ako. So, masyadong matigas yung aking salita. <laughs> Anong tawag ba anak? Anong tama?
Suwatanghon.
Swata. <laughs> Ay, bahala kayo dyan. <laughs> Basta yun ang aking tawag dyan. Ayan guys. Nakaluto na po tayo. <laughs> Bakit ka natatawa?
Hindi, sabi dito.
Ah.
Nilayasan ka nila, Lash, why don't you try to be Lat? Bilat? Bilat? <laughs>
<laughs> Ba nagkamali lang ng ano yan?
Hindi, ang pangalan niya kasi Lat.
Ah, okay.
Tapos, sabi, B, Lat.
Ah, okay.
Maging silat ka daw.
<laughs>
Sabi niya, sabi mo, ha? Bilat? <laughs> No.
Ayan guys, ang aking buhok.
Napaka-arte mo. Mana-mana ka sa pinagmanahan mo.
Ayan guys, may kulay na bang buhok? Nagkulay-kulay man po kami kanina ng aking nanay kanina nga. Ayan, kinulayan ko din si mama.
Pinaaway ako ni Mama.
So yung sobra, nilagay ko man sa aking buhok. So ayan, may kulay-kulay na siya guys. <laughs> Ayos ba guys? Okay ba naman? <laughs> Ayan. Ayan ang aking gawa.
Ano?
Nagpakulay yung nanay ko, nagpabili siya. Tapos, kinulayan ko siya. Tapos pagkatapos, yung sobra, kinulay ko din sa buhok. So, di ba? Oh. <laughs> Ayos. Tapos yung isa pang may natira pa. Subali tatlo kaming ulong nalagyan ng kulay sa isang binili ng mama. Ako, si mama, tsaka si Ate Elsie. Nilagyan ko rin ng, ganito rin ang kulay ng buhok. <laughs> Dalawang ulo po ang nalagyan. Madami po kasi. So, ayun. Ayan. Ayan, luto na guys. Yung aking suwatanghon. Mmm, yummy!
Ayan ang aming ulam for tonight. <laughs> Tonight ba? Ayan. O, diba? Sotanghon with sardinas. Ayan. Ini natin kaunti kasi medyo hilaw-hilaw pa. Ayan guys. Ayan, thank you po. Kami po kakain na maya-maya. Ayan. Salamat po. Ayan, thank you po guys sa mga viewers ko dyan. Ayan, sa mga nagla-like lagi ng aking mga video. Ayan, thank you po. Merry Christmas po and a Happy New Year. Ayan. Salamat po sa inyong lahat, sa mga viewers ko. Thank you, thank you po. God bless. Bye.